May dalag po dito, mga idol. May dalag po dyan sa ilalim. May suotan nga. May suot dun, oh, dalawa. Ganda po ng ilog dito, oh. Linaw, kaya lang hindi natin madudukot dun. May suotan. Ganda sana. Hindi mahuhuli. Liwanag.
Ang ganda po dito.
Ganda ng ano dito. View, oh. Ng ilog. Sapa pala, sapa. <clears throat> Bihira na ang ganitong matagpuan, ang mga sapa-sapa. Dito lang sa atin mayroon itong sapa na ganito, ah. Bihirang-bihira na. Yeah. Ganda po, mga idol, oh. Agos ang tubig. Yeah. Haba niyang sapa na yan. Hanggang dun yan sa ano, eh, Villahida. Oo. Dito kami dati noon ay nanggagama ay. Dito kami nanggagama ng mga dalag. Yeah. Malalim na. Iya. Nabaon na. Nabaon na ang kuwan. Paglalakad, ng bota. Ganda po, mga idol, oh. Linaw ng tubig. Yan. Ang linaw po, oh. <clears throat> Ganda ng view talaga dito, oh. Yan po yung aking kasama, yung aking kapartner na si Tim Pares. Yan po. Yan. Ito po, mga idol, ang aming kuan, sapa dito sa amin. Yan po, naagos pa, oh. Yan, oh. Ito po ang aming lukaran po, oh. Lukaran, wala namang bubong. Ito po yung aming sinasaka. Yan. Ito po ang sinasaka namin.
Napakasukal na sukal na po, mga idol, ang aming niyugan. Yan oh. Napakasukal na. Napakatataas na po ng niyog. Hindi niya kayang kawitin. Kapal ng damo, mga idol. Ito oh. Ito po yung kadugsong ng sapa. Ayan oh. Yan, mga idol oh. Ang tataas na ng niyog niya na eh. Tataas na ng niyog. Hirap ng kawitin. Ito po si Tempares oh, mga idol. Tempares. Hello po, mga idol. Napakagubat na gubat na po ang aming sinasaka, mga idol. Thank you po, mga idol. Salamat po.